Hello! Hi guys, good evening. This is Josh once again and welcome back to our YouTube channel! And for tonight, we're here at the Newport movie. Ito natin na, na, napili manood ng movie.
Walang masyadong tao.
Yeah. As, as you know, it's a Manila Film Festival and gaya sa ibang mga sinehan, maraming mga nanonood ng movie. And it's just the twenty-ninth today. So we just opted to go here kasi mas konti yung tao. And um, what are we going to watch ba?
Um, Coco Martin.
Ito, Unstoppable.
Coco Martin, Unstoppable.
Bakit yan? Kadiri naman.
Kasi hindi yan
Hindi yan, yung isa. Ayan yun, no? Ayan yun, no? Yan siya, yan.
So actually, ayan, so nahirapan lang kami sa parking kanina because ang dami-daming tao dito.
Nandiyan si Yorme. Yeah, pero so
Ito yung kapatid ko, kapatid ko, tinan mo, ang lapad ng ilong niya. Ito, ito yung panganay namin.
Magaling naman. We recommend ang cinema na to kasi hindi yung senior citizen. Para sa akin yan, maganda lang ang
Dalawa, kasama yung bata.
Kasi yung pataas eh, pag ano.
Kayo tatlo! Kayo tatlo! Isa pa! Ano na ba? Dalawa, isa ba? Wala kayo. Wala kayo. Akin na lang. Tita, yung kamay muna. Sandali lang muna. Tita, tatlo muna kayo mag-iina. Alan! Please! Bye!
So ngayon ay nandito kami sa Newport para manood ng movie. So why do we go here? Kasi mas onti yung mga nanonood ng movie dito. Hindi kagaya sa ibang mall, like sa Mega Mall at saka sa iba, most especially for Manila Film Festival. As you know, marami yung gustong makapanood ng mga pelikula and siksikan. Kami, dumating kami dito around eight o'clock. Halos puno na yung parking ng Newport. So, may mga katabi naman mga hotel like the Hilton and Holiday Inn. And they allow us naman, they allowed us naman to uh, use their parking slot. But um, as far as the number of people, pagdating sa mga movie house, mas konti.
I'm already here!
Kaya kasama ko yung mga pinsan ko. Shirley, hello!
Pinsan mo ba ako?
Pinsan ko ba to? Ay, ano ko ba to?
Tito mo, pamangkin mo.
Kami sa Newport City uh, and uh, katatapos lang ng movie. And very, very konti nga lang yung taong nanood kanina. At kung mag-check niyo yung price, medyo malaki, hindi naman sobrang laki yung difference, pero maliit lang compared dun sa mga regular cinema like sa Mega Mall because med, siguro nasa three hundred sixty lang yung, yung movie compared dun sa S M na nasa mga three hundred. So, kung naghahanap kayo ng movie house na wala masyadong maraming tao, you have to go here sa Newport. eight o'clock at natapos siya ng around eleven o'clock. So, um, wala masyadong tao dun sa movie na, sa movie house na pinuntahan namin. Diba wala masyadong maraming tao? Siguro mga one-fourth lang or one-eighth lang ng mga tao. Kung kumpara mo sa mga S M Cinema Malls at saka sa mga Ayala Malls, um, hindi siya masyadong crowded. Although medyo mahal lang siya ng konti kumpara dun sa mga presyo ng sinehan sa Ayala and sa S M. Pero kung naghahanap kayo ng mga movie house na wala masyadong maraming tao, and I suggest pupunta kayo dito sa Newport Cinema. Um, isa pa sa na-observe namin is maganda yung house nila compared sa ibang cinema. Sobrang lamig ng aircon and, uh, yung crowd hindi din masyadong maingay. So, nag-enjoy naman kami and, uh, I hope you visit also Newport Cinema. Kung lalo ngayon, it's, uh, the season for the cin-, um, cinema or the Metro Manila Film Festival. So, obviously, maraming maraming tao dahil Pasko. Pero, sinabi naman nila dito na hindi masyadong maraming yung nanood kahit Pasko, kahit noong Pasko man. Kasi siguro dahil medyo, um, hindi puntahan yung lugar at saka medyo mahal lang siya ng konti. So, let's go!
Let's go, oh.
So, pauwi na kami. Uh, dumating kami dito ng mga eight o'clock and natapos kami ng mga around, um, eleven.
Akin na lang yung burger ni Lola.
Thank you.
Lola, akin na lang.
So, kahapon hindi ako masyadong nakapag-vlog because so, kung makikita niyo yung mga videos ko, sobrang gulo ng mga pamangkin ko. Actually, nagpunta kami doon kasama ko yung dalawang kapatid ko, yung mga pinsan ko, yung mga tita ko from the province, and yung mga maliliit kong pamangkin. Kaya, hindi ako masyadong nakapag-shoot ng maayos. Kasi every now and then, nagtatakbuhan sila at ginugulo nila ako. So, isa-summarize ko na lang ah, yung mga sinabi kong <laughs> magulo kagabi. Kung kayo po ay um, Naghahanap ng movie house or ng sinehan na wala masyadong maraming tao. For example, Ayala Malls sa S M number one, magiging problema mo dyan. Pagpasok mo pa lang sa mall, parking. Experience sa Mega Mall, siguro mga minimum of thirty minutes ako nag-iikot sa buong parking until makahanap ako ng parking slot. Isa yun sa problema. So kung gusto niyo manood ng sine, most especially ngayon, it's the season for the Manila Film Festival movies sa mga cinemas. Obviously, expect niyo na maraming taong manonood. Um, I suggest magpunta kayo sa mall na hindi masyadong maraming tao. At kung pupunta kayo sa maraming tao gaya ng mga S M Malls and Ayala Malls, I suggest mag-commute na lang kayo para hindi kayo mahassle. Um, napanood sa Newport, ganun din, wala rin masyadong parking. In fact, puno yung parking ng Newport. Pero, yung mga katabing hotels nila like Hilton and I think Holiday Inn, na-allow na naman sila magpa-park doon. So, same lang yung price, fifty pesos na rate for the first three hours. Then, succeeding hours is, I think, ten to twenty pesos. So, okay na rin. Kung manonood ka ng movie, three hours, four hours kasama yung dinner mo or lunch mo, pasok na. Um, movie tickets, three hundred sixty. I'm not sure, two hundred eighty yata ngayon sa mga S Ms o sa ibang mga cinema. A little expensive, pero what I like about it is that hindi masyado maraming tao doon sa mo-, mismong cinema. Yung mall, hindi rin masyadong maraming tao, although madadaan mo talaga yung casino doon. And may part doon na medyo amoy sigarilyo. Um, tapos, nung nanood kami ng sine, halos one-fourth lang ng sinehan yung occupied. Um, and that's good for me. Para at least hindi masyadong maraming, hindi masyadong, masyadong maingay. Pagdating naman sa food, maraming restaurant sa Newport. Ang dami eh. May, may mga Japanese restaurant, may Philippine, may Korean, iba-iba. So, kung depende sa trip nyo, meron din namang mga fa-, fa-, fast food like McDonald's dun mismo sa taas ng cinema. So, overall, I really, really suggest guys kung manonood kayo ng sine sa ganitong season, hanggang siguro sa hindi ganitong season, magpunta kayo sa Newport Cinema kasi for sure hindi kayo masyadong mahahassle. And at the same time, hindi kayo mauubusan ng ticket unlike dun sa ibang mga movie house. So yun lang guys. Um, if you like this video and find it helpful, please, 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 please don't forget to like, subscribe, and share the video. And for more updates, click the bell button and, uh, so that you will be notified in case I would have more videos to upload. All right, so happy weekends guys, and I'll see you on my next vlog. Bye!